Ito nga pala si Jay, dati siyang OFW at isa siyang affiliate. Ngayon ay nagawa niyang kitain ng first 301,392 pesos niya sa pagbebenta ng products and services ng Clicknomics.
Tatlong bagay lang ang pag-uusapan natin sa video na to. Una, ano ba ang negosyo? Pangalawa, ano nga ba ang affiliate marketing? Pangatlo, paano mo gagamitin ang affiliate marketing para maging negosyo mo?
Pero tanungin muna natin, gaano nga ba kadaming tao ang gumagamit ng social media sa buong mundo? Mapapansin natin na pataas sa pataas ang users every year. Nasa around 5.7 billion people ang gumagamit nito worldwide. At ang average daily time ng paggamit nila ay 2 hours and 20 minutes. Eh paano naman dito sa Pilipinas? Alam mo ba na ang Pilipinas ay considered as the social media capital of the world? Eh ano naman ang connect nito sa affiliate marketing? Good question! Sagutin natin yan mamaya sa dulo ng video na to. What is business? Dalawa lang naman yan. Pwedeng offline, pwedeng online. Para mas masundan mo, tanungin natin si paring Google. Sabi niya, a business is an organization that produces and sells goods or services to meet a need in society with the goal of making a profit. Ano naman ang affiliate marketing? It is a type of advertising where a company pays a third party to promote their products or services online. The third party, known as an affiliate, receives a commission for each sale they make. Pero ang tanong, paano ako pipili ng program na sisimulan ko considering na bago pa lang ako? Well, para sa akin, humanap ka ng program or isang platform na sulit talaga yung oras na ide-dedicate mo sa paggawa ng content at sa pagpopromote ng products or services nila. Yung tipong sa isang sale pa lang ay malaki na ang commission. At kung umabot ka nga sa video na to, ibibigay ko sa iyo yung isa sa pinakamagandang affiliate program na pwede mong simulan today. Dito, sulit ang effort mo sa paggawa ng content. Lahat ng leads and customers mo under your name or link ay lifetime customers mo na. Meaning, nakalock in na talaga sila sa'yo forever. What if bumili pa rin ang customer ko sa susunod? May commissions pa ba ako? Yes, meron pa din. Paulit-ulit-ulit ka magkakaroon ng commission dahil sa revenue sharing affiliate program ng Clicknomics. Bakit nga ba kailangan mo i-consider si Clicknomics? Kung wala ka pang idea tungkol sa RevShare affiliate program ng Clicknomics, bibigyan ka ng company ng sarili mong account for free. All you need to do is mag-comment sa baba ng RevShare para matanggap mo kagad ang next step para sa registration. Take note, hindi lahat ay pwede makapasok dito. Kung napapanood mo pa ang video na to hanggang ngayon, ibig sabihin may free slot pa para sa'yo. Yes, hindi mo kailangan ng sarili mong product and services. Wala ka ding inventory and shipping ng mga products dahil si Clicknomics na ang bahala dito. At dahil hindi ikaw nagpadala ng mga products, wala ring sakit sa ulo ng mga RTS. Wala kang idea pagdating sa mga technicalities, sales and marketing? Don't you worry. Sagot na ng Clicknomics ang mga trainings para sa'yo. And dahil nga affiliate ka na, ang focus mo na lang is to promote the products and services. Tutulungan ka pa ni Clicknomics para ma-improve mo pa ang skills mo pagdating sa content creation. Hindi mo naman kailangan pansinin ang video na to kung okay ka na sa situation mo ngayon. Pero kung kailangan mo pa ng dagdag kaalaman at negosyo online, feel free to register do sa free account and free training. Free account to ha, pero pwede ka nang kumita ng commissions. Kung ikaw ang tatanungin ko, kung libre naman pala yung account, trainings, and platform na pwede mo din Pagkakitaan, sasayangin mo pa ba yung chance mo? Pag-isipan mo lang. Kanina sa first part ng ating video, meron tayong tanong. Ano yung koneksyon ng dami ng tao na gumagamit ng social media dito sa Pilipinas o worldwide sa affiliate marketing? Simple lang, kung maraming tao ang gumagamit ng social media at maraming tao rin na makakakita ng content at ng mga product or services na pinopromote mo, anong ibig sabihin nito?